Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Namahagi ng wheelchair kamakailan ang OVP Cagayan Valley Satellite Office sa ilang senior citizens mula sa Sagada Mountain Province. At isa sa mga nahandugan nito ay isang retired teacher. Ang detalye tunghayan natin sa ulat na ito. Tumulak kamakailan ang mga kawani ng OVP Cagayan Valley Satellite Office sa bayan ng Sagada Mountain Province upang personal na maihandog sa ilang senior citizens ang kanilang bagong wheelchair. Isa sa mga inabutan ng wheelchair ang 86 na taong gulang at retired teacher na si Conchita Busaing. Dahil sa sakit na diabetes, kinakailangang isakripisyo ang kanyang mga paa.
But within my bed, I can comb my hair, I can eat alone, I can fix the dishes, but I cannot move around unless otherwise there are people to help me.
Ikinatuwa naman ni Teacher Conchita ang handog na wheelchair dahil makakapagsimba na siya.
They will put me in the wheelchair and then they will bring me to the church kasi diretso na yan. Diretso ka sa from the road inside the church. I will ask the priest, our priest, to come and bless my wheelchair.
Wow!
<laughs> Before I will use it, he will have to bless it.
Abangan ang iba pang mga balita at impormasyon dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!